Magandang, magandang, magandang umaga ulit sa inyo mga brother. Shout out sa inyo dyan. Magandang umaga, magandang buhay sa inyo lahat dyan. Good vibes, good vibes ulit tayo sa umaga mga brother. Good vibes, good vibes tayo.
Huwag ka magulo pag ito inaasok ako, sasapakin kita mo ka.
At shout out sa mga brother nating umariba at umarangkada na sa mga oras na ito. Mukhang maganda-ganda yung panahon. Pero medyo makulimlim siya, brother.
Hindi totoo yan.
Kaya shout out sa inyo lahat dyan. Shout out, shout out. At sa mga brother naman natin na nagre-review dyan, na nagbabala kumuha ng lisensya. Ito, brother, itong content ko baka makatulong sa'yo. Dahil pag-uusapan natin ay ang mga road signs, mga brother, na makikita natin sa ating mga pangunahing kalsada na pinagdadaanan sa araw-araw. Oh, ganon. Ganon nga yun. <laughs> Baka makatulong ako sa'yo kasi susubukan natin iisa-isahin kung ano ang mga road signs na yan, mga brother. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko, baka pwede makahingi ng like, comment, click mo na rin yung notification bell, brother, para updated ka sa mga susunod kong uploads. Kaya shoutout sa'yo dyan! Bago tayo pumunta sa ating pag-uusapan, papasukin muna natin ang ating intro. Yun na nga mga brother, yun na nga. Yun na nga, at ang pag-uusapan nating road signs ngayon ay ang yan, brother, no left turn. Nakita mo yung no left turn, brother? Sigurado akong nakita mo yung no left turn na yan.
Paano masabi?
Kaya kung makita mo yan sa kalsada, brother, alam mo na.
Oh, ano ba?
Huwag mo nang pilitin kumaliwa dyan, brother. Huwag mo nang pilitin kumaliwa. Kasi maraming magagalit sa'yo mga brother natin dumadaan sa kabilang linya. <laughs> At hindi lang sila magagalit sa'yo, brother, masisigawan ka pa. Oh, yan, di ba? Nakita mo yun. <laughs> Masisigawan ka pa.
Baliw.
Kaya, huwag ka nang pumilit na kumaliwa dyan kasi nakakaabala ka sa iba, mga brother. Sumunod tayo sa batas trapiko natin para sa ganung paraan, makakabawas man lang tayo sa traffic, sa mga lansangan.
Hindi totoo yan.
Kaya kung nakita mo yan, huwag mo nang pilitin. Pero kung matigas ka at pinilit mo pa rin pumasok, ito mangyayari sa'yo.
Inaamin ko na. Lisensya.
Yan! Dahil masipag yan! <laughs> Masipag yan! Sinasabi Brother, hindi yan natutulog. <laughs> Gising 24 oras yan. <laughs> Kaya huwag ka na magpupumilit. Ikaw talaga, brother, oh. Huwag ka na magpupumilit kasi umiiwas ka sa abala, <laughs> lalo kang maabala, magtutubos ka pa ng lisensya mo. Nako, patay kang bata ka. Ngayon, maabala ka ng tuluyan. Kaya, sundin na natin yung batas trapiko. Shout out sa mga brother na magigiting dyan. Ingat-ingat kayo mga brother. Sundin natin ang batas trapiko natin. Ganun lang. Kaya maganda, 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 maganda ang buhay. Good vibes. Huwag kang masyadong kaskasero. Sundin ang batas trapiko, brother. Disiplina sa kalsada para mabuhay ka hanggat gusto mo. Kaya tara, babiyahe na tayo. Let's go! At ayan mga brother, magkaka-first blood na tayo. Kaya good vibes, good vibes, good vibes. Ingat, ingat. Ingat, ingat. No, right turn on the red signal, mga brother. Kita niyo yun? Kita niyo ba yun? Isa rin yan sa mga isusunod natin. Isa sa isusunod natin pag-uusapan yan, mga brother. Abang-abangan nyo na lang. Dahil napakarami yan. Napakarami yan. Bandang Maynila, mga brother. Kaya ingat-ingat kayo dyan. Pag nakaret, huwag na kayong magpumilit. Dahil mayayari kayo, mga brother. <laughs> Mayayari kayo dyan. <laughs> Hey, hey, hey! Ayun na nga, mga brother. At nandito na naman tayo ngayon sa Malabon, sa C3. Sa Phoenix, mga brother.
Di totoo yan.
Nakapaghatid ako doon sa Blooming Tree.
Baliw.
Tapos nakakuha ako papunta dito. Kaya nandito na naman tayo. Ay, unat-unat muna. Shout out sa mga brother natin. At medyo bumuhos bigla ang ulan, mga brother. Ingat-ingat tayo sa pagdadrive natin. Eh, alam nyo naman, pag ganito bumuhos yung ulan, alam nyo na.
Lalo ngayon, basa yung tubig.
Yeah.
Good vibes, good vibes lang! Hayaan mo na yan, ulan na yan. Nandiyan talaga yan. Piste yan eh. <laughs> Ingat-ingat lang sa pagdadrive! At mag-aantay-antay muna ako dito. <laughs> Hey! Time check mga brother, alas 4 na, alas 4 na. Nandito na tayo ngayon sa Maria Clara, brother. Sa Maria Clara tayo. Magpapasanitize muna tayo. Kasi baka ma-post ang job natin. Kaya <laughs> sanitize muna. Shout out muna sa mga brother natin. Magpapasanitize na ngayon. Tara, tara, tara. Dito tayo, dito tayo. Mayon, corner Maria Clara. Nako, mukhang ang dami. Patay kang bata. Ayun, wala, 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 mga brother. Wala, kaya let's go. Dito tayo, dito tayo.
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo.
Ayun oh, may bakante oh. May bakante, brother, may bakante. Ayan ah. Ayun na nga. At dito na tayo, kaya pasanitize muna tayo mga brother. Okay. At yan na nga mga brother. Di natin napansin ng oras at gabi na naman siya. <laughs> Ginabi na naman tayo mga brother. Gabi na naman, kaya lulusob na tayo pa-south, brother. Pa-south na tayo. Okay? Kaya tara, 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 let's go pa-south mga brother. Dahil kakasabi ko lang na pupunta tayo ng south mga brother, ito. Kukuha tayo ng Intramuros papuntang Malate. O, di ba? Ganon. Ganon. Pwede na yon. Pwede na ito. Kaya pupunta na natin. <laughs> At malayo-layo ang pick up niya, mga brother. Ilang kilometro to. Ayun, baka siya na yung nag-message na siya, brother. <laughs> Ayan mo na siya dyan. O, diba? Malapit lang naman to eh. Nandito pa ako sa Ayala Boulevard. Paano ba yan? Tapos umistop pa. <laughs> Anyway. Oh, let's go! Go, go, go! Lusob!
Lumusog tayo. Kasi pag ganitong rush hour mga brother, kailangan nasa south lang tayo. Makati lang tayo mga brother, para iwas muna tayo sa traffic. Dahil nagsiksikan na papuntang north ang mga sasakyan, kaya iwasan natin sila. Dito tayo pupunta sa kabila. Ang tinatawag na salisi. Salisi. Salisigang. <laughs> Hep, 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 hep. Ayun na nga mga brother, at time check. Alas 9 na. Alas 9 na at medyo nakarami na tayo mga brother. Kaya, yeah! <laughs> Shout out, shout out sa mga brother natin gumagapang at umariba pa. Shout out sa inyo mga brother. At ako'y magpapahinga na muna. Ingat-ingat lang mga brother sa pagdadrive. Ingat-ingat lang tayo. So hanggang dito na lang muna yung vlog natin sa araw na to. Maraming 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 salamat sa inyo brother. Maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa naka-like at subscribe sa channel ko, baka pwedeng makahingi brother. Like, comment, click mo yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong vlog brother. Tungkol sa mga road signs na ating pinag-uusapan bawat vlog natin. So, maraming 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 salamat sa inyo lahat-lahat. Maraming maraming salamat. Ingat-ingat. Huwag masyadong kaskasero. Sundin ang batas trapiko, brother. Para mabuhay ka hanggat gusto mo. So, night night! Hanggang sa susunod ulit na pagkikita-kita. Ingat! Yep, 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 mga brother! Ingat-ingat kayo sa inyong pag-uwi.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Pag inaantok, matulog.
I'm getting stronger, step by step.
Para iwas sa disgrasya, mga brother.
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Mahirap na.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Mahirap na.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Papahinga ng loob ng manubisya. Sayang.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Heroes tonight.
Pasko, Pasko na ito, mga brother.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Pasko na sila.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.